Hello, my dear! Hello, hello, hello! Ayan, dahan-dahanin natin ang ating reading today kasi ito po ay collective reading. So, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang umaga kasi by the time na ginagawa ko ito ay umaga. So, tingnan natin, my dear. Kukuha tayo dito ng 10 cards, okay? Tapos titingnan natin yung kaninong energy ang masasagap natin sa umagang ito. Okay? Tingnan natin. Take time ako, my dear, sa reading na ito. Take time. Hindi tayo magmamadali kasi collective to. Okay? The Jack of Hearts. Okay. Offer, okay? Offer, mapagmahal na tao. Definitely lalaki. Okay, sa reading na to, my dear, hindi sila pwede mag-change-change. Pag lumabas ang Jack, lalaki. Okay? Hindi to, hindi pa siya may edad. Ang may edad, my dear, is si King, okay? So, lalaki, hindi muna ako magbabanggit ng zodiac sign. Pero, offering love. Okay, yun ang nakukuha ko sa card na to. Nag-o-offer ng love, okay? Lalaki, nag-o-offer ng love. Okay? Hindi pa to ganun katanda, okay? Mostly si Jack is nasa energy or nasa area ng mga around kalagitnaan ng 30s hanggang 40s, mga ganyan, okay? And si King naman is nasa area ng mga 50s pataas, mga ganon. Okay, we have here the Six of Sword. Okay. Ito kasi, my dear, is parang pag-move on. Okay, pag-move on pero mabigat, mahirap na energy. Okay, may kasama siya sa likod, the Two of Cups. Okay, so ang energy kasi ng Two of Cups or Two of Hearts is something na parang bago or parang fresh na connection. Okay, so dito, my dear, sa ating table, nakukuha ko na ito ay parang nagmo-move on. Okay, nagmo-move on siya sa ex, parang previous relationship, parang meron siyang previous na relationship, my dear. Yun ang nakukuha ko. Okay? May previous siya na relationship, pumapasok siya ngayon sa bagong relationship sa energy ng Two of Cups, okay, or the Two of Hearts, pero hindi pa siya as in 100%, my dear, na nakakaalis doon sa kanyang past na relationship. Ibig sabihin, parang Pangit man pakinggan, pero parang ang mangyayari dito is naghahanap siya ng panakip butas doon sa ex niya. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Naghahanap siya ng panakip butas doon sa ex niya. Okay, so itong kukunin niya o itong nililigawan niya, kasi nag-o-offer to ng love, di ba? Itong kukunin niya, or ito, pangit naman yung term ng kukunin niya, nililigawan niya. Okay, itong nililigawan niya or ino-offera niya ng love is magiging panakip butas. Okay, kasi hindi pa talaga siya 100% na okay. Yun ang nakukuha ko. Kasi meron siyang 6 of speed over here or the 6 of sword. Okay? We have here the 8 of sword, trap card to, my dear. Okay? Trap card to. Ang 8 of sword is energy of trap card. Okay. Hindi ko nagugustuhan yung energy so far, okay? Kasi para siyang fake love. Nag-o-offer siya ng fake love, okay? Kasi parang hindi pa naman talaga siya okay doon sa kanyang nakaraan, okay? Sa kanyang past. Hindi pa sila close, hindi pa, ibig sabihin parang hindi pa talaga sila okay. At saka at the same time, may ano pa rin dito sa taong to, I can feel na parang, kahit na sabihin natin, my dear, na okay siya, parang sa tingin mo parang okay siya, I can feel, my dear, na parang may something sa kanya. Okay, parang may something sa kanya, parang may galit sa puso niya or parang wala siyang pakialam. Basta ang gusto niya lang, my dear, is makuha niya kung ano yung gusto niya or mangyari kung ano yung gusto niya. Yun ang nakukuha ko, my dear, okay? So, tingnan natin. Next. Once again, 10 cards lang tayo, my dear. Okay, ano to? We have here the Five of Wands. Okay. Ang Five of Wands or Five of Flowers is energy ng tension, away. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear. Kasi hindi pa talaga siya okay. Hindi pa siya okay. So, tapos yung nililigawan niya, magiging panakip-butas lang. So, nagigets mo yung point? Okay, for example, ikaw yung nililigawan. So, nagets mo yung magiging senaryo ninyo, yung magiging ano nyo sa relasyon ninyo, my dear. Kasi hindi pa siya okay, may something sa kanya. Dapat ang ginagawa niya ngayon is, inaano niya yung sarili niya. Nire-recover niya yung sarili niya from doon sa kanyang past relationship. Okay? Dapat pinapagaling niya muna yung sarili niya bago siya pumasok sa relationship. Okay? Ito, my dear, tension to. Okay? So, posibleng magkaroon ng tension between the two of you. Ayan. Pakiramdam ko nililigawan ka nito. Or mag-o-offer to ng love sa'yo. Pero kilatisin mo ng mabuti, my dear. Kasi, hindi pa daw tapos yung connection niya dun sa nakaraan. Hindi pa daw okay. Ang mahirap dito, my dear, is Baka nagkakalabuan lang sila nung kanyang past relationship. Okay? Baka. Kasi may away dito eh. Okay? May parating na away o hindi magandang nangyayari. Okay? Tingnan natin ha. Let me see. Anong nangyayari dito? Okay. Pwede itong mangyayari or pwedeng nangyari na, my dear, ha? Kasi kung ito yung nangyari na nag-offer ito ng love sa'yo, my dear, tapos hindi pa pala sila okay nung ex niya, hindi pa pala sila tapos nung ex niya. Tapos ngayon, nagkakaroon kayo ng away, nagkakaroon kayo ng labuan, nagkakaroon kayo ng misunderstanding. Pwedeng ganun tong energy na to. Okay? Pwedeng ganun nga yung scenario. Okay? Parang hindi pa talaga sila okay. Tapos, okay. Ayan. May gulo na nangyayari. Tingnan natin ha. Dagdagan ko. We have here the Three of Cups. Ayan. Tatlo na kayo sa relasyon. Okay. Parang usapang kabit ang nangyayari dito, my dear. Okay? Ang alam mo siguro, my dear, tapos na sila eh. Yun siguro ang alam mo. Kasi this is the Three of Cups. Okay, tatlo. Tatlo na sa loob ng relasyon. Tatlo kayo sa loob ng relasyon. Okay? So, parang ang lumalabas ngayon, my dear, is merong kabit. Okay, hindi ko alam kung ikaw yung kabit. Okay? Or siya ang meron. Hindi eh. Ikaw yung kabit. Okay, yun ang lumalabas dito, my dear. Ikaw yung kabit kasi may previous sila na relationship. May previous siya na relationship. Tapos hindi pa pala sila okay. Yun ang nakukuha ko. Baka meron nga silang anak or something. Tapos, nag-offer siya ng love sa'yo. Okay, nakukuha ko na yung scenario. Nag-offer siya ng love sa'yo. Ngayon, nagkakagulo. Ayan, may energy ng third party over here. Okay. Ay, ganun pala yun. Okay, tingnan natin. The Six of Pentacles. Okay. Pwede din may mga issue na may kinalaman sa usapin ng pera. Okay, may kinalaman sa usapin ng pera, ganon. Baka mayroon naghahabol, sustento, ganyan. Basta lumalabas, my dear, kabit ka. Kabit ka niya. Yun ang lumalabas dito, my dear. Okay? Okay, tingnan natin. May dalawang card. Sabi ko na eh. The Four of Cups and the Queen. Okay. So, eto na nga.
Nahihirapan ka rin mag-let go. Yun ang nakukuha ko, my dear. Kasi parang may money involved. Okay, yun ang nakukuha ko. Hindi, ayoko lang magsalita ng diretso na message kasi iba-iba yung energy natin eh. Basta may money involved. Dito sa third party na connection na to, dito sa tatlong tao na to, sabihin na lang natin, my dear, lumalabas na kabit ka. Okay? Ayan o, lumalabas talaga definitely na kabit ka. Okay? Tapos, ito kasing tao na to, may something dito sa tao. Kanina ko pa nararamdaman may something sa kanya eh. May problema to eh. Sabi ko nga, this is the time na dapat inaano niya muna yung sarili niya, inaayos niya muna lahat bago siya pumasok sa loob ng relationship na panibago. Pero hindi niya inayos eh. Pumasok na lang siya bigla sa loob ng relationship and baka hindi niya rin sinabi sa'yo na ganun yung sitwasyon or baka nagsinungaling sa'yo itong tao na to, na ganun yung sitwasyon, okay? Pero lumalabas dito, my dear, nakabit ka, okay? Tingnan natin, ha? Uy. The Two of Wands and the Seven of Wands. Okay, bonus card to. Tingnan natin yung ilalim. The Three of Pentacles. Okay, naguguluhan ka, my dear. Actually, naguguluhan ka. By this time, naguguluhan ka. Kasi, ang Seven of Wands or the Seven of Flowers is very defensive na energy. Ang Two of Wands is may kinalaman sa energy ng making decision. Okay, so parang naguguluhan ka dito, my dear, kung mag-i-stay ka pa ba or hindi. Okay, o parang, kasi, ang pagkakaintindi ko dito, my dear, ang alam mo talaga kayo. Okay, kaso ito, may problema to eh. May problema siya, my dear. Aminin niya man o hindi, may problema siya. Hindi niya inayos yung kanyang previous na relationship. Okay, hindi niya inayos. Ngayon, parang minumulto siya nung kanyang previous na relationship. Yun ang nakukuha ko over here. Parang may naghahabol or something. Ginugulo, parang posible ngang ginugulo kayo. Ayan o, meron Five of Wands. Ayan. Or nagko-cause ng away sa inyong dalawa. Ganyan. Siya, parang pa-relax-relax lang siya. Ganon, pa-chill-chill lang ang nakukuha ko sa kanya. So, ay, may problema to. Nagkamali ka ng taong minahal, my dear. Dediretsuhin na kita ha. Nagkamali ka ng taong minahal. Okay? Trap card to. Sinasabi kanina pa lang. Trap card to. Nung sinagot mo siya or naging kayo, trap card to. Okay? Kasi ayan o, nagkakaroon na ng gulo. Okay? Lagi kong sinasabi sa inyo, my dear, every time na papasok kayo sa relationship, pakilinaw If tapos kung wala namang masama na pumatol ka sa tao na merong asawa. Pero make sure na wala na talaga sila at all. Okay, kung sustento na lang or ganito, ganyan. At saka, sinasabi ko rin sa inyo na kung nagawa niyang palitan yung asawa niya, kayang-kaya ka rin niyang palitan. Okay? At saka lagi niyong ika-clarify kung ano ka ba talaga sa buhay niya. Kasi ang hirap nung kagaya nito, lumalabas na kabit ka. Lumalabas talaga medyo nakabit ka dito, my dear. Actually, pinagsisigawan. Pinagsisigawan yung asawa. I can feel na parang asawa niya to. Pinagsisigawan nung asawa na kabit ka. Okay? Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Hindi ka makaalis sa totoo lang dito sa ganitong klase ng relasyon, my dear. Nahihirapan ka, naguguluhan ka. And kanina pa kumakatok, my dear, yung money involved. Okay? May money involved. Okay? Hindi ko maano kung sa side mo ba to or yung energy nung previous na relationship. Basta may money involved. Parang ganon. Okay? Baka pinagsisigawan na, ay kaya mo pinatulan lang yan kasi nga dahil may pera yung asawa ko, ganyan, ganyan, ganon, ganon. Parang ganon. Okay? Pero definitely, lumalabas dito na kabit ka. Okay? And for some of you, hindi ninyo alam na kabit kayo. Okay? For some of you, hindi ninyo alam na kabit kayo or lately lang ninyo nalaman na kabit kayo. Nakabit ka pala. Okay? So, my dear, ito ang ating collective reading para sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick my dear yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.